Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong bonus reading for November Pera and Career. So Sagittarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Judgment card. Yes, yes, yes. In the area of what you need, you have the King of Swords. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong the Eight of Wands. Wow! Wow! Ang ganda nito. In the area of your near future, you have the World card. Ooh! Success is on the horizon. Congrats po. In the area of your challenge for the month, para po sa inyong pera and career, the Moon card. Lovely. In the area of your fortune, meron po kayong Ace of Swords. Wow! Wow, wow, wow. Victory ito para sa inyo. In the area of your divine messages, meron po kayong Empress card. At ang outcome niyo po for the month, ito yon para sa pera and career. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, Sagittarius, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Kailangan po yung only way para po supportahan nyo ako sa ating channel sa tuwing meron po tayong free reading for Sagittarius. Kaya sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, salamat po. Okay po. At the background of your energy, meron kang the High Priestess. Yes, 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 yes. Paalala sa'yo na yung spirit guides this time, Sagittarius, ay kaya mo, magagawa mo, may abilidad ka. Some of you are gonna be given a new opportunity or a new task or assignment sa ginagalawan mong industriya. And you're actually thinking, kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? Sa akin ba talaga to? Paano to? Paano to? Paano to? Ang dami mong questions. Ang dami mong takot. But your spirit guides are telling you, kaya mo eh. Lahat ng abilidad, lahat ng skills, lahat ng pwede, kaya mong gawin. Kaya nga sa'yo binigay yan eh. So, sabi dito, pagkatiwalaan mo ang iyong intuition sa kabila ng mga uncertainty, sa kabila ng mga takot mo, sa kabila ng mga hindi sigurado. Kasi yung mga sagot sa mga tanong mo, darating daw yan at the right time. Kaya kung ngayon medyo, medyo confused ka, Sagittarius, sa mga gagawin mo, okay lang yan. Ang importante, alam mo sa sarili mo na ito yung gagawin ko, ito yung gusto ko, bahala na yung outcome. Ang importante, gagawin ko yung best ko at tutulay ako sa success nito. Okay? Yan ang bala mo this month in your background energy. Napakaganda. Napakalaking tulong yan.
So, at the center, this is your core energy para sa buong buwan pagdating sa pera and career mo. You have the Page of Pentacles. Nakita ko dito meron ka talagang yayakapin at pag-aaralan na bagong bagay sa buhay mo. For example, meron kang bagong a-applyan, so inaaral mo kung paano yung gagawin doon, o kaya natanggap ka na for a certain training para makapunta na ng Japan. So, ginagawa mo ang lahat para mag-training sa agency. O di kaya naghahanda ka for a new exam, for a new interview, no? Namimili ka halimbawa ng bagong damit para sa interview, mga ganyan. So, you are preparing yourself sa pagdating ng bagong blessing. At nakita ko rito, gagawin mo ang lahat para lang makuha mo yung matamis na oo mula sa blessing na ito. Some of you, nakita ko, ready-ready ka na mag-try ng bagong bagay. At ang susi lang para sa'yo, ang secret ingredient para magtagumpay ka this time, Sagittarius, pag-aralan mo. Busisiin mo. Tignan mong mabuti kung ano yung skills mo na meron ka at ano pa yung hidden skills mo na madidiscover mo this time para mai-apply mo dito. For example, ano ba magandang example? For example, meron kang presentation sa opisina and hindi ka magaling sa PowerPoint presentation, for example. Bigla-bigla mag-discover mo, ay, magaling pala ako mag-research. Kayang-kaya ko pala maghanap ng template online na makakabuti para sa akin. So, meron ka mga nadi-discover na makakabuti para sa'yo at makakatulong para sa'yo sa tagumpay mong ito. Okay? Parang ganon. So, halimbawa din sa negosyo mo, hindi ka magaling halimbawa mag-sales talk. So, ngayon, susubukan mo siya, biglang boom, dumami ang customer. So, may mga madidiscover ka sa sarili mo na additional skills na talaga namang advantageous para sa'yo. Okay? Clarify natin si Page of Pentacles. Siya nga pala, Sagittarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment mo naman sa baba. Gusto kong makita kung saan po kayo nanggagaling. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo? Comment down below po. Page of Pentacles, the Knight of Pentacles. Yes, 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 yes. Sabi nga dito, mas handa, much better. Mas pinagplanuhan, mas maganda. So, kung itong yayakapin mo daw na bagong bagay, huwag ka daw magmamadali. Ihanda mo daw lahat, iplansya mo, ilatag mo kung ano yung mga preparasyon at mga kailangan mong gawin para totally ito ay mapasakamay mo. Example, ano ba maganda example? Mag-a-apply ka as a Mag-a-apply ka as a treasurer, for example, or cashier, halimbawa. So, ihanda mo lahat ng documents mo, credentials mo, sarili mo, no? Kung ano yung mga natapos mo, i-prepare mo yan. At kung saan ka pupunta, ihanda mo, may malapit dito, may malapit doon. Saan kaya logistically pwede ako? So, kapag naghanda kang mabuti, garantiya sa'yo ang tagumpay ng bagay na ito. Okay? So, sabi rin dito, hindi pwedeng puro plano lang ha. Dapat yung plano in-execute, tinutulay, in-actionan. Okay? In the area of what you want, you have the Judgment card. Si Judgment card po, sinasabi na yung spirit guides this month, Sagittarius, na gusto mo nang mag-surrender kay God. Sabi mo, "God, pagod na ako, please. Tulungan mo ko, kayo na pong bahala sa akin. Hindi ko na alam gagawin ko. Tinataas ko na po sa inyo, tulungan mo ko." And narinig ko dito, pinakinggan ang dasal mo. Yung pagsusumamo mo, yung parang sinusuko mo na sa kanya lahat, yes, pinakinggan ang iyong dasal. So ngayon, makinig ka, Sagittarius, sa mga sign. For example, meron kang napakalinaw na mga panaginip, lagi kang nakakita ng mga angel numbers, o kaya mga quotes, o kaya mga kanta na super naapektuhan ka, whether pinalakas ang loob mo, pinatibay ka, or napaisip ka na parang, "Oo nga no, sige, tapangan ko na." Parang mga ganyan. So, if you are affected by dreams, by quotes, by song lyrics, yan ay sign or messages from your spirit guides and angel guides at binibigyan ka niya ng lakas ng loob na itulay o isunod yung mga bagay na sinasabi nila para sa'yo. So ngayon, itaas mo talaga, mo talaga kay God yan because siya ang bahala para sa'yo. Okay? Judgment card, clarify natin to. But first, Sagittarius, since ito po ay pera and career reading, isulat mo naman sa baba ang iyong manifestations when it comes to your money at career. For example, I manifest matanggap na ako sa trabaho sa Canada. I manifest mabayaran na ako sa utang ko today. I manifest masolve ko na yung tuition fee ng mga bata. So mga ganyan. So i-manifest mo yan sa baba, i-comment mo, it will come true. Okay? <coughs> Judgment card, <clears throat> it's also a call for action. Pag alam mong kailangan ng aksyonan, kailangan ng kumilos, go push. Okay? You have the Five of Swords. Okay. Five of Swords, alam ko hirap na hirap ka na. Pagod na pagod ka na. Sa sobrang daming obstacles, balakid, mga taong toxic sa paligid na pinapahirapan ka. And parang sabi mo, "God, di ko na po kaya, paano ba to?" The moment you surrender yourself to God, the moment na parang itinaas mo na sa Kanya at pinagpaubaya mo na sa Kanya yung journey mo, doon papasok ang mga sagot.
Doon papasok yung kapanatagan sa isip at puso mo at marirealize mo na kung ano yung dapat gawin. Promise, darating yan. So, surrender mo lang. God will be your refuge. God will be your ally this time, no? So, kakampi mo siya at ibibigay niya sa iyo yung tamang landas. Kaya, kung may mga tao sa paligid mo na talagang mapanakit, iwasan mo na lang, no? Learn to move away and magpasensya ka na lamang at hayaan mong si God na ang bahala sa kanila, okay? In the area of what you need, you have the King of Swords. You need to be decisive. You need to know the truth, no? Both cards are telling me, kailangan mong aksyonan yung mga malalaman mo this time. Kahit na masakit, kahit na ba sumambulat na katotohanan yan or talaga namang very, very painful, accept the truth and then take action with the truth. Nakita ko rito kung ano yung malalaman mong katotohanan, aksyonan mo. For example, teacher ka, and then na-realize mo, wala palang opening sa public. So, anong gagawin? Kailangan mo pa rin umaksyon. Maghanap ka ng ibang schools, maaaring private or ibang ways kung saan magagamit mo yung iyong natapos. No? Marami ka pang paraan na magagawa. Sabi dito, kailangan malawak ang isip mo at huwag na huwag kang aatras porke may balakid sa harapan mo. Continue being decisive at maging madiskarte. Nasa sayo ang strategy para magtagumpay ka this time. Tingnan mo naman. King of Swords, pagbaba mo, the World card. Pagbaba mo pa, the Moon. Sa kabila ng mga duda, takot, alinlangan, kayang-kaya mo maging matagumpay basta susugod ka lang at magkakaroon ka ng definitive action. Ano ibig sabihin nun? Kailangan lagi kang handang kumilos at mag-decide sa mga bagay-bagay. Hindi pwedeng, hala, anong gagawin ko? Ayoko na, atras na ako, urong na ako, uwi na ako sa amin. Hindi. Kapag nag-present sa'yo ang iba't ibang bagay, kailangan talaga ikaw, uupo ka at pag-iisipan mo, haharapin mo. Okay? Hindi pwedeng tumatakas sa problema. Kailangan hinaharap. Okay? Importante yan sa'yo, Sagittarius. King of Swords, narinig ko rin dito mag-impose ka ng batas. Halimbawa, sa pera mo, sa bahay, kapag ito lang ang gagastusin, ito lang ang gagastusin. Sabihan mo yung mga anak mo, sabihan mo yung asawa mo, sabihan mo yung magulang mo, oh, ito lang ang pera, ito lang ang kailangan nating hawakan, ito lang dapat ang lalabas. So, i-impose mo yung batas. Magkaroon ka ng kamay na bakal, pangil sa batas mo para makuha mo yung tamang aksyon at makinig lahat sa'yo. Okay? King of Swords, you have the Death card. Yes, tapusin na yung mga maling bagay at aksyonan mo yan. Pag alam mong mali na, pag alam mong hindi na para sa'yo at parang, teka, parang hindi na to applicable ah, parang hindi na to nakakabuti para sa akin ah, especially sa handling mo ng pera, sa mga utang-utang o mga ginagastos-gastos, kailangan ng putulin at harapin yon.
Alam ko mahirap to kasi syempre, i-real talk mo yung family member mo. I-real talk mo yung mga katrabaho mo. Eh, yun lang ang kailangan eh. You need to face the uncomfortable. You need to face the hard truth para magbago at mahinto na yung mga mali at pangit. Okay? Napaka-importante yan sa'yo. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Eight of Wands. So, nakita ko rito talaga darating sa'yo to na mabilisan. Merong quick development or quick result na bigla-bigla mong yayakapin at magpaplano ka biglaan. Parang ganun. Nakita ko rito na lamang ang may alam, lamang ang preparado. So kung prepared ka sa pagdating ng bagong blessing na ito, kayang-kaya mo magsimula agad-agad today. For example, bigyan kita example ha. Nag-apply ka sa isang call center last month. Pero sabi mo, hala, baka wala na yun. Baka di na ako tinawagan eh. Bigla-bigla, boom, out of nowhere, biglang tumawag sa'yo, sabi, oh, okay, Sagittarius, tanggap na po kayo. Pwede po ba kayo mag-training today? Ikaw naman, dapat prepared ka. Sabi mo, yes, yes po, sige, sugod ako, punta ko dyan. So, yayakapin mo yung blessing at handang-handa ka para pag-aralan siya at makuha mo yung good benefits mula sa blessing na ito. So kung ano man po, Sagittarius, tong mabilis na mabilis na pupunta sa'yo this time, you need to be decisive, maging planado, maging handang sumubok, sumugal, at tumulay para makuha mo yung pagkakataon. Kasi narinig ko, don't take this for granted, grab it while it's there, parang ganyan. For others, Sagittarius naman dyan, narinig ko dito, focus ka daw dito ha, mag-focus ka sa bagong opportunity na to. Nayayakapin mo. Some of you, baka ma-overwhelm kasi parang ang daming kailangang asikasuhin, ang daming papeles na kailangang ihanda, ang daming kailangan mag-adjust ka ng ilang beses, no? So, ang daming bago at napaka-uncomfortable nito. But, kung mag-focus ka talaga dito, garantiya ang success mo. Magiging smooth sailing na siya. So, ang importante naman talaga dito, open ka eh. Ready ready ka na yakapin yung mga bago. At kapag ready ka at nakafocus ka dyan, walang duda ang tagumpay mo. Okay? The Eight of Wands, the Queen of Cups, yes. Follow your heart. Nurture what's important para sa'yo. Sinasabi sa'yo na yung spirit guides na mag-focus ka and then alagaan mo yung mga bagay na importante. Ang Queen of Cups, para siyang nanay, no? Para siyang nanay na inaalagaan niya yung baby niya. At ito yung baby mo, yung bagong darating.
Na opportunity with the Page of Pentacles. Yung Pentacles na yan, yan yung bago mong baby. So, halimbawa, trabaho yan sa gobyerno, o kaya sideline, meron kang fishballan sa labas, o kaya nagkaroon ka ng bagong trabaho sa isang opisina, yan ang i-baby mo, yan ang alagaan mo. At ibigay mo lahat ng pangangailangan niya para mag-long last ito sa buhay mo. Okay? So ngayon, para makuha mo yung good outcome at sumaya ka, kailangan ibigay mo din yung makakaya mo para alagaan siya. At mag-prepare ka na mag-prepare. Bawat step dapat hinahanda mo, dapat step dapat binubusisi mo para yung good news at outcome ay dumapo sa'yo. Okay? In the area of your near future, you have the World card. Yung the World card po, card of success. Kitang-kita ko rito, kompletong-kompleto na yung proseso mo na pinagdaanan mo sa pagyakap dito. Nakita ko kasi transition to eh. Parang naghahanda ka pa lang, inaaral mo pa lang, nag-a-adjust ka pa, nasa transition ka pa lang, marami ka pang hindi naiintindihan, pero ina-absorb mo lahat. Pero dito nakita ko talaga <coughs> success eh. Nakompleto mo yung adjustment period. Nakompleto mo yung dapat gawin. Either yung mga dokumento, yung training, yung seminar, yung mga dapat asikasuhin, talagang na-complete mo, na-accomplish mo, naging successful yung completion nito. At talagang papasok ka na sa bagong era na life mo. So congrats po. So ngayon, Sagittarius, kung ikaw ay dumadaan sa mahabang-mahabang proseso at talagang hirap na hirap ka na sa mga bagong bagay na dumarating, isurrender mo lang kay God yung mga pagod mo, yung mga takot mo, yung mga negativity mo. Tapusin mo lahat ng bigat, harapin lahat ng problema para once and for all, matapos na yan. Sumugod ka at mag-focus ka sa mga bagong bagay na dapat mong alagaan because itong bagay na to talaga naman magdudulot sa'yo ng success at bagong simula na talaga namang level up ka mula sa pinanggalingan mo. Okay? Kaya ngayon, huwag mahiya. Buksan mo ang mundo mo, conquer mo yung mundo. At nakita ko rito, abutin mo yung mga kaya mong abutin. Panahon na to para, alam mo yon, huwag magtipid, ay, magtipid, huwag magtimpi. Parang kailangan huwag paandap-andap. Kung kaya mo abutin lahat, abutin mo lahat. Kung kaya mong ipanalo ang lahat, ipanalo mo. Parang take this chance, take this moment, ganyan. The World card, the Seven of Wands, yes. Seven of Wands is all about you reaching that high top mountain. Tingnan mo siya. Si Seven of Wands, nasa taas siya ng bundok. At lahat ng mga tao sa baba niya, tinutusok siya ng mga wand na yan. Kita nyo ba? Napakalinaw ba? Okay, yan. Diba? Nasa taas siya ng bundok at lahat ng tao sa baba, tinutusok siya para malaglag siya. So ikaw naman lumalaban ka. So sabi dito, kung ano man tong success na makukuha mo or bagong simula na tutulayan mo after mo makompleto tong inaasikaso mo ngayon, Maraming tao sa paligid mo ang susubok sa galing mo, susubok sa kakayanan mo. Either tataasan ka ng kilay, gagawan ka ng issue, ng drama, ng conflict, para lang mapunta sa kanila yung meron ka or mawala sa'yo yung gusto nila. Panahon na to para i-defend mo tong bagay na ito. I-defend mo tong posisyon mo, i-defend mo tong meron ka, i-defend mo yung sarili mo para hindi nila masira yung momentum. Kasi gumaganda na yung momentum mo eh. Humuhusay na eh, umaanda na na mabilis eh. Para ito'y hindi mapatid, para ito'y hindi huminto, continue fighting for what's yours. Huwag kang makontento, huwag kang pakampante na parang okay, meron na ako nito, tutulog-tulog ka na lang dyan, hindi mo nasisipagan, baka maagaw ng iba. So kailangan ikaw ay always hands-on sa mga ginagawa mo at huwag mong hayaang lumaylay ang performance mo, okay? In your challenge, you have defensive. Yes, kailangan daw talaga, in order for you to growth, kailangan ikaw ay maubusan ng excuse. Huwag puro excuses. Huwag puro, ay kasi ganto, ay kasi ganyan, ay kasi ganyan. Lumaban ka. Okay? Harapin mo yung katotohanan, harapin mo yung growth mo, and then defend your position. Kailangan talaga palaban ka this time. Huwag puro excuses. Be accountable and then fight with a good fight. Okay? Now, the message of shadow alchemy. Turn shadows into gold by shifting your awareness, empowerment, and rebirth. Sabi na yung spirit guides, lahat ng mga hindi mo alam, lahat ng mga kinakatakot mo, lahat ng mali mo, i-wrap up mo yan para magamit mo siya bilang kalakasan mo. For example, bigyan kita example ha. Gusto mo mag-apply sa isang kumpanya na gustong-gusto mo, pero takot na takot ka kasi narinig mo, Englishan daw ang interview doon, Englishan daw ang labanan. Eh takot na takot ka mag-English. Pero dahil lalabanan mo, gagamitin mo yung hindi mo kagalingan sa English. Sabi mo, hindi, mag-a-apply ako, kaya ko to. Aba, pagdating mo doon, nakapag-English ka naman. Nakatulay ka naman sa interview. So, kung ano man yung kabulukan mo at kinakatakot mo, i-shift mo yan as a positive attribute mo para hindi na siya magamit against you moving forward, okay? In your challenge for the month para sa pera and career, you have the Moon card. Nakita ko rito, sabi na yung spirit guides, marami kang mga uncertainties. Hindi mo alam kung saan ka pupunta, ano bang patutunguhan ng trabahong to, ano bang patutunguhan ng pera na ito, makukuha ko na ba, akin na ba, marami kang question mark. Sabi na yung spirit guides, okay lang kahit hindi mo alam ang destinasyon. Ang importante, buo sa'yo ang loob kung ano yung dapat mong gawin. Both cards are talking about intuition.
Listen to your intuition. Alam mo kung ano yung dapat mong ihakbang, alam mo kung ano yung dapat mong ihanda, at alam mo kung ano yung para sa'yo. Kahit na ba malabo yung destinasyon, pero kung alam mong ito yung gusto ko eh. Gusto ko maging singer eh, pero hindi ka sure kung ikaw ay matatanggap sa ABS or GMA o kung ikaw ay makakapasa, di ba? Pero dahil gusto mo, lalaban ka. Dahil gusto mo, itutuloy mo siya. So parang ganun. So listen to your faith, listen to your intuition, listen to your heart. Alam mo kung ano yung tamang hakbang. Huwag kang mag-alala kasi po ang Moon card and also the High Priestess, lahat ng tanong mo, masasagot yan. Darating sa'yo yung clarity na parang, kaya pala pinadaan ako ni God dito. Ah, kaya pala nawala ako dyan. Kaya pala kahit anong katok ko dito ay hindi ako pinagbuksan kasi dito pala ako. So, alam ko ngayon malabo yan pero pagdating ng mga antabayanan mo, 18 days, 18 weeks, or 18 months, lilinaw sa'yo ang lahat-lahat, okay? The Moon card, the Temperance card. Yes. Napaka-fitting nito. Sa kabila ng mga takot mo, sa kabila ng mga alinlangan mo, duda, uncertainty, mga questions, and agam-agam, magkaroon ka daw ng tiwala at pasensya at pananalig because Temperance card is all about divine timing. Ibibigay sa'yo ang sagot. Ibibigay sa'yo ang kaliwanagan sa tamang oras. Ngayon, magtiyaga ka, magpasensya ka, habaan mo ang iyong PC at patuloy kang magtrabaho, patuloy kang mag-hard work sa mga ginagawa mo kasi patungo ka pa rin naman sa destinasyon mo. Siguro nga ngayon, hindi malinaw, pero lilinaw din yan. With a Temperance card, pahupain mo daw ang iyong emosyon. Okay? Kailangan balanse ang iyong emotions. Huwag ka basta-basta magagalit o sasabog o mawalan ng pasensya, no? Continue fighting the good fight and continue working hard with so much patience para maabot mo yung outcome. Okay? In your fortune, you have in silence, peace prevails. Meron daw mga pagkakataon this time, Sagittarius, na mag-solo ka muna, no? Long walks sa park, sa beach, sa resort, o kaya kahit sa kwarto mo lang, habang nagluluto ka, pwede din. Yung mga moments na tahimik ka, na solo ka lang, magagamit mo daw yan para makapag-isip ka ng tama at makita mo yung tamang action sa mga gusto mong gawin, okay? Another message, you have view from above, get the big picture. Yes, panahon na daw para lawakan mo ang isip mo, lawakan mo ang pananaw mo, para mahanap mo yung tamang hakbang, para makapagplano ka ng tama sa pag-iingat ng bagong blessing na ito at tamang approach mo. Especially here in your fortune, tamang-tama. Both cards are telling us na kailangan talaga maging malinaw ang isip mo, lawakan ang mundo mo para maisip mo yung tamang hakbang. Ito yun, Ace of Swords. Clarity of the mind. Clarity of the intention. Kailangan daw malinaw sa isip mo muna ang lahat-lahat bago ka umandar, bago ka magplano, at bago ka kumilos. Because kung hindi malinaw sa'yo, ay baka mag-iba-iba yan. Baka mag-atras abante ka.
Baka sumuko ka at the middle, masayang lahat ng effort mo, di ba? So kung meron kang balak gawin, for example, gusto ko makabili ng bahay, gusto ko mag-apply sa trabahong yan, gusto ko makarating ng Canada. Pero kung hindi talaga buo sa isip mo yung gusto mo na yan, baka bumitaw ka eh. Baka sukuan mo din, masayang lahat ng pera, effort mo. So ngayon, nakita ko rito, clarity will come to you, malilinawan ka din. At nakita ko rito, you will have this meaningful conversation with someone na lalo magpapalakas ng loob mo at magpapalinaw ng mga bagay na malabo. Okay? Nakita ko rin dito, since nasa fortune area po siya, victory is in your hands. Kayang-kaya mo ipanalo tong laban na to. Kaya sipagan mo pa. Narinig ko magtanong ka kung halimbawa nalilito ka, nahihirapan ka, or hindi mo gets, itanong mo sa ibang tao, yung mga taong expert sa ginagalawan mo, para makatulong sa'yo sa tagumpay mo, okay? Halimbawa, sa factory, nagtatrabaho ka sa factory, tapos nahihirapan ka sa mga machine, sabi mo, paano ba to, paano ba to, paano ba to? Nung una, ayaw mo magtanong kasi sabi mo, eh baka isipin nila mahina kokote ko. Pero mas maganda na itatanong mo ulit para gumaan ng mga proseso, okay? Parang ganyan. Ace of Swords, the Hanged Man, yes. Para daw walang delay, para daw walang aberya at walang stuck, para hindi ka magtagal, dapat daw alamin mo na yung truth. So, nakita ko rito, kapag daw nalaman mo na yung mga pasikot-sikot at yung mga hidden information, wala ka ng delay this time. So, congrats po, okay? So, Sagittarius, i-like mo tong video na to para ma-activate mo yung no delay energy at magdire-diretso na yung tagumpay mo sa isang bagay. Bala mo this time ang kalinawan talaga at buong-buong impormasyon para dire-diretso ang movement mo. In your divine messages, you have look at the bigger picture. Yes, wow. Parehong cards nagsasabi, lawakan mo ang isip mo sa isang bagay. Maaari kasing limitado lang yung isip mo eh. Baka nakatingin ka lang sa loob ng microscope, ang liit-liit lang ang tingin mo. Pero pag nilawakan mo ang pananaw mo na parang, ay hindi lang to para sa akin, para sa magulang ko, ay maaari pa akong pwedeng gawin. So walang delay. Pag nilawakan mo ang isip mo, mauubos lahat ng delay, dire-diretso ang tagumpay. Okay? Another message, be bold and make the first move. Umandar ka daw, humakbang ka daw, be decisive with the King of Swords. Para matapos na yung hardship mo, kailangan talaga mag-move ka na at umandar ka na. With the Empress card here, yes, pagkatiwalaan mo ang sarili mo. Yung hands mo daw, you can turn anything into gold. Tingnan mo naman siya, yung kanyang paligid, napakalago, napakayabong, di ba? Ng mga halaman, yung mga palay, yung mga puno, talagang malago, ma-abundant, di ba? Prosperity. It will be yours. Ang kailangan daw talaga, Sagittarius, manalig ka sa kine-create mo. Narinig ko dito kung meron kang inaasikaso, meron kang pinoproseso at ginagawa, kailangan daw nakatutok ka dyan.
At manalig ka na makukuha mo yung good outcome. Kasi kung ikaw daw mismo ay hindi ka naniniwala, eh paano yan magkasucceed? Paano yan magaganap para sa'yo, di ba? So your full strength, your full ability and trust ay kailangan para sa katuparan ng kinakreate mo this time. Empress card, the World card. Yes. Para maabot mo yung success, para maabot mo yung tagumpay sa inaasikaso mo, kailangan talaga ikaw ay focus dito. Kailangan daw consistent effort. Hindi pa iba-iba, hindi pa laylay. Kailangan talaga consistent yung performance para sure ball masungkit mo na yung tagumpay, okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have clouds, temporary problems, yes. Temporary problems lang to ha, makakalagpas ka rin dito, makatapos din lahat ng problema mo. You have dog protection from a powerful friend. Wow! Meron ka daw kaibigan na pinoprotektahan ka this time. Congrats po. Now, the message you have, horseshoe. Wow, good luck. Meron daw po kayong swerte this time. Congrats po. And then will, indecisiveness, allowing your life to ramble aimlessly. Yes, kailangan talaga ng focus at talagang solid action patumbok sa outcome mo, okay? Ang outcome ni Sagittarius for November pera and career, you have the Queen of Wands. Wow. Sorry po, talagang may ubo pa ako. Yun na lang ang tira sa akin after ng trangkaso. Meron pang malalang ubo. So, pasensya na po sa aking mga tahol-tahol, okay? Ang Queen of Wands, sabi ng iyong spirit guides, panahon na para maging matapang ka, maging adventurous ka, maging palaban, sugod, laban, kunin natin to, at maging confident ka sa sarili mo. Kasi pag confident ka, you can reach anything. Pagpapasok ka sa isang kwarto, mag-a-apply ka, Englishan, tapangan mo sarili mo. Kapag magbubukas ka ng negosyo mo, laksan mo ang loob mo. Your confidence will make a difference, okay? Clarify natin. The Queen of Wands is being clarified by the Chariot card. Yes, yes, yes. Para daw magtagumpay ka this time, maabot mo yung dulo ng journey na to, tapangan mo ang sarili mo. Believe in yourself. Confidence, self-esteem. Be positive ha. Dapat daw huwag ka na makikinig sa negative talk ng ibang tao. Huwag kang papayag na yurakan ka at i-bash ka, no? Manalig ka sa kakayanan mo at think positive lang. Garantiya ang success sa journey mo na yan. Pag po lumalabas si Chariot card, ibig sabihin, successful ang outcome para sa inyo. Okay? So ngayon, tiwala, maging delulu ka, kayang-kaya mo abutin yan. Sagittarius, ito po ang inyong November pera and career. Sana po ay nakaresonate ka. Comment down below. Thank you for watching ang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.